Hi guys! Hi! Grabe. <laughs> Update ko lang kayo guys. Bago, bago ako umalis ng bahay. Ay may trabaho ako. So, update ko lang. Di ba dati, nagpost ako sa, ano, dito sa channel namin. Yung pagbabago ng decoration <laughs> namin. So, ngayon, dahil may time pa ako, twelve o'clock yung start ng trabaho ko guys. So, ginawa ko na ngayong umaga, paglilinis at saka pag-decorate ulit ng bahay namin. So, ayun. Kahit <laughs> kahit napapagod guys, ayan, nag-decorate ulit ako. Pero ito, hindi ko na siya ginalaw guys. Ayan. Si Snowman. Hindi ko na siya ginalaw guys. So, dyan na lang talaga siya. Pero yung iba, ginalaw ko talaga siya kasi parang ayaw ko yung decorate nung nakaraan. So, binago ko siya guys. So, tara guys, pakita ko sa inyo. Kahit pagod, pero okay pa rin. Pero kailangan ko pa rin siya ng another decoration. Ay, hindi. I mean carpet. Carpet kasi magwi-winter na. So, lalagyan ko ng carpet dito at saka doon. Pero sa ngayon guys, kasi medyo mainit-init pa, hindi ko muna ilalagay yung carpet guys. So, excuse me. <laughs> Ay! <laughs> So, bago ako umalis guys, bago ako pupunta ng trabaho, so ipapakita ko muna sa inyo guys yung decoration. Yan guys, uh, stay pa rin dito yung ano namin, yung Christmas tree. Yan, stay pa rin siya, tsaka doon. Ganyan pa rin siya, binalik ko. Pero kinuha ko yung ibang mga picture frame, picture namin, nilagay ko doon, ayan. Ito, binalik ko, binalik ko ulit siya, pero binago ko din yung picture frame. Kasi ito, dati doon yan. So, ayan. Binago ko siya guys. Ayan. Ito na. Dati marami, di ba guys? Ngayon, in, inano ko na. Ayan o. Yan yung decoration guys. Ayan. Ito yung ginawa ko kanina guys. Ayan. Yung nakatambak doon, nilagay ko dito. Yung mga, ano, mga souvenir, pang birthday, pang sa kasal. Ayan. Binago ko na siya guys. Ayan. Medyo malinis na yung bahay namin guys. Ayan. Yan yung decoration ko guys. O, diba guys? Maganda yung bahay pag malinis. Ayan. At saka ito, kinuha ko na rin yung mga sapatos dito. Inilagay ko na dun sa kabilang kwarto. Yan yung kusina namin guys. Yan, medyo malinis na. Yan.
Diba? Bago ako umalis, ayan. Dapat malinis na yan. May baso pa dyan pero hindi ko na hinugasan dahil dahil inini, uh, inuman, uh, ginamit ko yung kanina. Saka ito yung kwarto namin guys. Medyo malinis na siya. Ayan. At saka yung itong kwarto na to, yan, dito ko ilalagay yung mga sapatos. Hindi pa siya maayos guys. Ayan. Kita nyo pa. Yung electric fan at saka ito. Ayan. Ito, babaguhin ko din. Lalagyan ko ng para sa mga, ano, para sa bisita. Pag gumamit sila ng ano. Ito wala. Hindi din namin ginamit. Medyo maluwag. Pero pag may bisita din, pwede din namin mag ipagamit. Yan, may bed siya. At saka ito. Nilagay ko na yung <laughs> tsinelas ng asawa ko. Yan guys. Yan na. Ito lang ang lilinisan ko next week. Or sa off ko Sunday. So, yan. So, yung kwarto namin ito. Yan, di ba guys? Yan yung binago ko din. Okay na ba siya guys? Yan. Dito lalagyan ko siya ng carpet. Pag medyo malamig-lamig na, pero sa ngayon medyo mainit-init pa. So, hindi ko muna lalagyan. Yan. Saka yung T V namin, yan dito. Di ba guys? Yan. Tsaka ito, steady pa rin siya dito. Mm. Yan guys, this is it. Makapagpahinga na ako guys. Tsaka nakapaglaba din ako ng ano, damit. Yan. Thank you guys. Thank you guys. Ayan yung Christmas tree namin. Oh, di ba maganda ang bahay guys pag malinis? Ito medyo <laughs> maluwag-luwag na siya guys, pero lalagyan ko pa rin siya ng mga picture frame. Hindi muna ngayon kasi wala pa ako, hindi pa ako nakapag-print ng mga pictures namin mag-asawa. So, yan. Di ba yung dalawang picture nilagay ko yung sila mama at saka kami. Dalawa. Yan guys. Yun lang.